Iniwan niya ako, buntis ako sa anak niya. Hindi ko alam kung paano ako tatayo ulit matapos yung gabing yun. Akala ko, si Marco na talaga ang para sa akin. Pitong taon kaming nagsama, mula sa simpleng apartment sa Pasig hanggang sa pag-angat namin sa buhay. Pero sa huli, pinili niya ang bago, mas bata, mas maganda, mas masaya, ayon sa kanya. Hindi ko siya sinisisi noon kasi mahal ko siya. Pero habang tumatagal, napagtanto kong minsan, kahit anong kabutihan mo, kapag sawa na ang tao, aalis talaga. Naalala ko pa yung gabing umalis siya. Nasa kusina ako, naghahain ng sinigang na baboy, paborito niya. Dumating siya, nakaayos, mabango. Hindi tulad ng dati. Tahimik lang siya habang kumakain. Maya-maya, inilapag niya yung kutsara, saka nagsalita. "Lara, magkaiba na tayo." Napahinto ako. Anong ibig mong sabihin? Hindi na ako masaya. Gusto ko munang hanapin ulit yung sarili ko. Pero alam ko, hindi iyon totoo. Nang sumunod na linggo, nakita ko siya sa mall, may kasamang babae. Bata pa, maputi, naka-high heels, halatang sanay sa atensyon. Doon ko nalaman ang totoo. Umuwi akong umiiyak, halos di makahinga sa sakit. At doon ko rin nalaman na buntis ako. Tatlong buwan na pala akong dinadala ang anak niya. Walang Marco na sumagot sa tawag ko, walang text na bumalik. Para akong hangin sa buhay niya. Kaya pinili kong mag-isa. Lumipat ako sa probinsya, sa bahay ng tita ko sa Batangas. Doon ako nagsimula ulit, sa maliit na karinderyang itinayo ko sa tabi ng kalsada. Araw-araw akong nagtitinda ng tapsilog, sinangag, kape sa mga tricycle driver at construction worker. Hindi madali, pero kinaya ko. Habang lumalaki ang tiyan ko, mas lumalakas din ako. Sa bawat paghigop ko ng sabaw, sa bawat pawis na tumutulo sa noo ko, sinasabi ko sa sarili ko, kaya ko to, para sa anak ko. Hanggang sa dumating ang araw ng panganganak ko. Sa ospital, mag-isa akong humihinga, umiiyak sa sakit, walang kamay na humahawak. Pero nang marinig ko ang unang iyak ng anak kong si Migo, nawala lahat ng sakit. Siya ang dahilan kung bakit ako nabuhay ulit. Makalipas ang tatlong taon, nakilala ko si Paul, isang simpleng customer sa karinderya. Tahimik siya, mabait, palangiti. Laging bumibili ng kape, tapos minsan, magdadala ng laruan para kay Migo. Unti-unti, binuksan niya ulit ang puso kong matagal ng sarado. Pero hindi ko inasahan na babalik si Marco. Isang hapon, habang nagwawalis ako sa harap ng karinderya, may dumating na mamahaling kotse. Pagbukas ng pinto, siya yun. Marco, mas matanda, mas maamo ang mukha, pero bakas sa mga mata niya ang pangungulila. "Lara," sabi niya, halos pabulong.
Anong ginagawa mo rito? Malamig kong sagot. Totoo bang may anak ako sa'yo? Parang bumalik lahat ng sakit, lahat ng gabi ng pag-iyak, lahat ng sigaw na pinigilan ko. Pero sa likod ng galit, may takot. Takot na baka kunin niya ang anak ko. Hindi ko siya pinapasok. Pero nagmakaawa siya. Lara, please, gusto ko lang siyang makita. At doon nagsimula ang lahat. Ang mga sugat na akala kong gumaling na, unti-unting bumuka ulit. Hindi ko alam kung bakit nanginginig ako habang hawak ang doorknob. Tatlong taon na mula nang iniwan niya ako, pero nang marinig ko ulit yung boses niyang may halong pakiusap, parang bumalik lahat ng alaala, yung gabi ng pang-iiwan, yung sinigang na nilamig, at yung pangako niyang habang buhay tayo. Sandali lang, Marco, sabi ko, sabay hinga ng malalim. Pagharap ko, hawak ko na si Migo. Siya si Migo, mahina kong sabi. Anak mo. Napaluha siya. Parang hindi makapaniwala. Lumapit siya, dahan-dahan, parang natatakot na baka mawala si Migo kung gagalaw siya ng bigla. Ang gwapo niya kamukha ko, sabi niya, sabay tawa na may halong luha. Pero bago pa niya mahawakan si Migo, iniharang ko ang kamay ko. Marco, huwag. Hindi mo pwedeng basta-basta siyang lapitan. Hindi mo alam kung anong dinaanan ko. Kung anong pinagdaanan namin. Tahimik lang siya. Tumango. Alam ko. At nagsisisi ako. Hindi ako lumipas ng araw na di kita naisip. Ngumiti ako ng mapait. Naisip. Pero hindi mo kami hinanap. Natakot ako, Lara. Nahihiya ako sa ginawa ko. Akala ko, masaya ako sa kanya, kay Mia, pero mali ako. Niloko rin niya ako. Iniwan ako nang mawalan ako ng trabaho. Pagkatapos, nalaman kong buntis ka na noon pero huli na. Tahimik akong nakinig. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Galit? Awa? O nostalgia? Ang totoo, di ko na alam. Migo, na walang kamuwang-muwang, ngumiti lang kay Marco. Daddy? Parang sumikip ang dibdib ko. Hindi ko siya tinuruan na tawagin si Marco ng Daddy. Pero bata pa siya, naririnig siguro sa ibang bata sa karinderya. Biglang tumulo ang luha ni Marco. Lumuhod siya, hinaplos ang ulo ni Migo. Anak ako si Daddy. Nakatitig lang ako sa kanila. Sa loob-loob ko, parang may hinila sa puso ko. Pero hindi ko pwedeng basta isuko ulit ang tiwala ko. Hindi ganon kadali. Lumipas ang ilang araw. Paul noticed na may bumabalik sa paligid ko. Lara, napansin kong laging bumibisita yung lalaking may kotse, sabi niya minsan habang nag-aabot ng bayad. Ex ko yun, tatay ni Migo. Tahimik siya sandali. Kung yan ang makakabuti sa inyo, susuportahan ko.
Nangiti ako. Paul was different, hindi siya tulad ni Marco. Hindi niya kailangang ipangako ang langit, kasi sapat na iyong presensya niya para maramdaman kong ligtas ako. Pero habang mas nagiging malapit si Marco kay Migo, mas nagugulo ang mundo ko. Minsan, dadalhan niya ng laruan. Minsan, susunduin sa daycare. At minsan, doon ako nakakaramdam ng takot, baka tuluyan nang bumalik ang lugar niya sa buhay namin. Hanggang isang araw, dumating si Marco sa karinderya, may dalang mga papeles. "Lara," sabi niya, "gusto kong suportahan kayo ni Migo. Legal na. Gusto kong magbigay ng sustento." Nagulat ako. "Hindi mo kailangang gawin yan." "Gusto ko. Kasi gusto kong bumawi." Pero hindi lang pala iyon ang dahilan. Sa sulok ng karinderya, may babaeng papalapit, si Mia yung babaeng pinalit niya sa akin. Nakaayos pa rin, pero bakas sa mukha niya ang pagod. "Marco, kailangan ko ng tulong mo," sigaw niya. "Sinabi mo, tutulungan mo ako." Natigilan ako. Tumitig si Marco sa akin, halatang nabigla rin. "Anong ibig niyang sabihin?" tanong ko. Hindi siya nakasagot. Tumulo ang luha ni Mia, sabay sabi. "Buntis ako, Marco. Anak mo rin to." Parang gumuho ang mundo ko ulit. Sa harap ng karinderyang pinaghirapan kong buuin, muli akong iniwan ng lakas ko. Nabitiwan ko ang hawak kong baso. Tumama ito sa sahig at nabasag, parang puso kong dati na ring durog. Tahimik ang buong karinderya. Tanging hikbi ni Mia at kabog ng dibdib ko ang naririnig ko. "Anak mo raw," mahinang sabi ko, halos hindi lumalabas sa bibig ko ang boses ko. Hindi agad sumagot si Marco. Nakayuko lang siya, parang binuhusan ng malamig na tubig. "Lara, pakinggan mo muna ako," pakiusap niya. "Hindi. Ilang beses mo na akong pinakiusapan na makinig, pero sa huli, ako pa rin ang nasasaktan." Napaluhod si Mia. "Marco, hindi mo pwedeng itanggi to. Ikaw ang ama ng dinadala ko." Halos manghina ako. Hindi ko alam kung mas masakit yung sinabi niya o yung paraan ng pagtingin sa akin ni Marco, na parang may kasalanan ako kung bakit gulo ang buhay niya. Umalis ako. Hindi ko na kayang humarap pa. Iniwan ko silang dalawa roon at tumakbo ako papunta sa likod ng bahay, sa may puno ng mangga kung saan madalas maglaro si Migo. Hawak ko ang tiyan ko, nanginginig, umiiyak ng walang tunog. Ang sakit. Hindi ko na kayang ulitin yung sakit na minsan ko nang tinanggap. Kinagabihan, dumating si Paul. Tahimik siyang lumapit, walang tanong, walang sermon. Inabot niya lang ang panyo niya, pinunasan ang luha ko. "Alam kong masakit," sabi niya, "pero alam mo rin kung sino ka. Hindi mo kailangang bumaba sa level ng mga taong hindi marunong pahalagahan ka." Doon ako tuluyang napaiyak. Yung luha na matagal kong pinigilan, umagos lahat sa balikat niya.
Hindi niya ako kinumpronta. Hindi niya tinanong kung gusto ko pa si Marco. Basta, niyakap niya lang ako hanggang sa lumuwag ang dibdib ko. Ilang araw ang lumipas, hindi nagpakita si Marco. Tahimik ang lahat, parang walang nangyari. Nabalitaan ko na lang mula sa kapitbahay, umalis daw si Mia, pumunta ng Maynila. Iniwan daw si Marco, hindi raw sigurado kung buntis talaga o ginagamit lang siya. Hindi ko alam kung matutuwa ako o maaawa. Pero sa totoo lang, wala na akong naramdaman. Parang wala nang lugar sa puso ko para sa mga ganyang gulo. Isang gabi, dumating si Marco sa bahay. May dala siyang kahon ng laruan kay Migo. Tahimik lang siya, nakaupo sa harap ng bahay, habang ako'y nasa may pintuan lang, pinagmamasdan siya. Lara, di. Tama na, Marco, mahina kong sabi. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Ang importante, alam mo na kung anong nawala sa'yo. Tumango siya. Alam ko. At alam ko rin na huli na. Pero bago ako umalis, gusto kong marinig mo to. Huminga siya ng malalim. Lahat ng pagkakamali ko, ang pag-iwan sa'yo, ang pagpili ko sa maling tao, lahat yon, pinagsisisihan ko. Pero kung sakali mang may susunod na lalaking magmamahal sa'yo, sana siya, yung hindi ka bibitawan. Napaluha ako, pero hindi na dahil sa sakit. Parang luha ng pagpapatawad. Ngayon ko lang naramdaman yung bigat na nawala. Umuwi si Marco kinabukasan sa Maynila. At ako mas pinili kong ituloy ang buhay ko dito, kasama si Migo at si Paul. Hindi man madali, pero unti-unti natutunan kong muling magmahal, hindi dahil kailangan ko ng kapalit, kundi dahil karapat-dapat akong mahalin. Lumipas ang dalawang taon. Ang karinderya, naging maliit na restaurant na. Si Paul, naging katuwang ko hindi lang sa negosyo, kundi sa buhay. At si Migo, marunong nang magsulat. Minsan tinanong niya ako, "Ma, sino po si Daddy Marco?" Ngumiti lang ako. Siya ang dahilan kung bakit natutunan kong lumaban. Pero anak, si Papa Paul ang dahilan kung bakit natutunan kong magmahal ulit. Akala ko tapos na ang lahat. Pero isang araw, may dumating na sulat. Galing kay Marco. Nakasulat doon, "Lara, kung sakaling makita mo to, gusto ko lang sabihin, hanggang sa huling hininga ko, ikaw pa rin ang minahal ko ng totoo." Tahimik lang ako. Tumingin ako sa langit at sa unang pagkakataon, ngumiti ako ng walang sakit. Habang binabasa ko ang sulat ni Marco, parang dumaan muli sa isip ko ang lahat ng pinagdaanan namin, mula sa unang araw na nagkakilala kami, hanggang sa huling beses na nagtagpo ang mga mata namin. May mga pag-ibig talaga na itinadhana lang para turuan ka, hindi para samahan ka habang buhay. Tahimik akong naupo sa harap ng maliit kong restaurant, hawak ang lumang sobre na medyo kupas na sa tagal.
Habang binabasa ko ang mga huling linya ng sulat, napangiti ako. Salamat, Lara. Dahil sa'yo, natutunan kong ang tunay na pagmamahal, hindi nasusukat sa pananatili, kundi sa pagbabago ng puso. Hindi ko namalayang tumulo ang luha ko. Pero sa pagkakataong to, hindi na iyong luha ng sakit. Luha na iyon ng pagpapalaya. Lumipas ang mga buwan, mas lalo pang lumago ang restaurant namin ni Paul. Tuwing umaga, sabay kaming nagkakape sa harap ng tindahan, habang si Migo naman ay naglalaro sa tapat ng kalsada, tumatawa, malaya. Minsan, napapatingin ako sa kanya, at naiisip ko, ito pala yung kapayapaan na matagal kong ipinagdasal noon. Isang gabi, habang nagsasara ako ng restaurant, may lalaking dumating. Hindi ko agad nakilala hanggang sa lumapit siya ng mas malapit. Matanda na siya, payat, mahina na ang tindig, si Marco. Pero may kakaiba sa mga mata niya, yung dati kong kilalang lalaki na puno ng yabang at tiwala sa sarili, ngayon ay mapayapa, humihingi ng kapatawaran kahit walang salita. Lara, sabi niya, mahina. Baka ito na yung huling beses kong makikita ka. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat. Sa anak natin. Sa pagkakataong kahit sandali, naging parte ako ng buhay mo. Hindi ko na alam kung anong dapat kong sabihin. Pero lumapit ako, hinawakan ko ang kamay niyang nangangatog. Pinatawad na kita, Marco. Matagal na. Napangiti siya. Salamat kasi kahit iniwan kita noon, ikaw pa rin ang nagturo sa akin kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pag-ibig. At tuluyan siyang lumayo. Yun na pala ang huling beses kong makikita siya. Ilang linggo matapos yon, dumating ang balita, pumanaw na si Marco dahil sa sakit sa puso. Tahimik lang akong nakatulala sa liham niyang iniwan. Sa loob ng sobre, may maliit na litrato naming tatlo, ako, siya, at si Migo, noong araw na unang binisita niya ang anak namin. Sa likod ng larawan, nakasulat. Sa dulo, ikaw pa rin ang tahanan. At doon ko naramdaman ang tunay na hangganan ng lahat. Hindi lahat ng iniwan ay dapat kalimutan. Minsan, kailangan lang natin silang pakawalan, hindi dahil hindi na natin sila mahal, kundi dahil natutunan na nating mahalin ang sarili natin. Ngayon, si Migo ay walong taong gulang na. Matalino, masayahin, at may pusong marunong umunawa. Tuwing tinatanong niya ako tungkol sa tatay niya, lagi kong sinasabi, "Anak, mahal ka ng daddy mo, kahit nasa langit na siya." At tuwing ngumingiti siya, parang bumabalik lahat ng dahilan kung bakit ako lumaban noon. Habang lumulubog ang araw sa likod ng aming restaurant, niyakap ako ni Paul mula sa likod. Alam mo, sabi niya, buti na lang, hindi ako sumuko nang una kitang makita. Ang hirap mong lapitan noon, pero ngayon. Ngumiti ako. Ngayon, mahal mo na ako. Tumawa siya.
At kung papayag ka, gusto kong maging opisyal, hindi lang sa negosyo, kundi sa puso mo." Nang araw na iyon, sa harap ng lahat ng pinagdaanan ko, sa gitna ng mga sugat na naghilom, sa tabi ng lalaking nanatili at naghintay, tinanggap ko ulit ang pag-ibig. Kasi totoo, minsan, kailangan kang palitan ng mas bata, para matutunan mong ikaw pala ang mas karapat-dapat sa dulo. At yun ang kwento ko. Ang kwento ng babaeng iniwan pero hindi natalo. Ang kwento ng babaeng natutong magmahal ng buo pagkatapos masaktan ng totoo. Tapos na ang kwento.